Nagkaanak sila noon sa mga babaeng kanilang pinakasalan, ngunit sa huli ay naghiwalay din sila. Muli silang ikinasal at nagkaroon ng anak sa mga bagong asawa nila. The Philippine Showbiz List presents mga artistang lalaki na may mga anak sa unang asawa nila at sa asawa nila ngayon. Derek Ramsay. Si Derek ay ikinasal noong April 2002 sa kay Mary Christine Jolly. Pero naghiwalay sila makalipas ang 5 buwang pagsasama. Inilihim ni Derek ang tungkol sa nakaraan nila ni Mary hanggang sa mabunyag ito nang lumantad sa publiko si Mary noong August 2014. Ibinunyag din noon ni Mary na mayroon silang 11-year-old son ni Derek, si Austin. Sa parte ni Derek, nilinaw niya na noon pa lamang August 2011 na kumpirma na siya nga ang ama ni Austin, pero hindi niya raw agad isinapubliko ito upang proteksyonan ang anak. Ilang buwan ding nasangkot sa legal battle ang estranged married couple, pero noong October 2014 ay humantong sa compromise agreement ang magkabilang partido para raw sa ikabubuti ng kanilang anak. Sa kasalukuyan, nasa poder na ni Derek ang 21-year-old na ngayong anak na si Austin. Base sa mga naiulat noon, bukod sa support, visitation rights at citizenship ng kanilang anak, ay tinalakay rin ang pag-file ng annulment sa kasal nina Derek at Mary. Noong August 2019, una nagpahiwatig si Derek na napawalang bisa na ang kanyang kasal. At noong November 2021, ikinasal siya sa asawang si Ellen Adarna. Makalipas ang mahabang panahon, muling naranasan ni Derek ang pagiging first-time parent. Kamakailan lamang, masaya niyang ibinalita ang pagsilang ni Ellen sa kanilang baby. Sa Instagram stories, ibinahagi ni Derek ang isang endearing photo kasama ang kanyang baby kung saan makikita siyang nakatingin na may pagmamahal sa baby nang hindi pinapakita ang mukha nito. Christopher De Leon. Mahigit 2 dekada ng kasal si Christopher De Leon kay Sandy Andolong. Taong 2001 naganap ang pag-iisang dibdib nilang dalawa, pero magkarelasyon na sila mula noong 1980. Maliban sa limang anak nila ni Sandy na sina Miguel, Gabriel, Mariel, Sandino at Micaela, mayroon pa mga anak si Christopher mula sa dating asawang si Nora Aunor. Kabilang riyan ang biological son nilang si Ian De Leon at ang four adopted children na sina Lotlot, Matet, Kenneth at Kiko. Taong 1975 nang magpakasal sina Christopher at Nora at na-annul noong 1996. Robin Padilla. Bago pa man mabiyayaan ang pagsasama nila ng asawang si Mariel Rodriguez ng dalawang anak na babae na sina Isabella at Gabriela, si Robin ay nagkaroon ng apat na anak mula sa ex-wife niyang si Lizel Sicangco. Ito ay sina Queenie, Kylie, Shenzhen at Ali Padilla. Bagamat sa simula ay naroon ang dulot na sakit sa mga bata sa nangyaring hiwalayan nina Robin at Lizel, kalaunan ay naayos ng mga ito ang relasyon ng kanilang pamilya. Naroon ang pagtanggap ng first family ni Robin sa kanyang bagong pamilya. Blended family kung saan ay makikita ang maganda nilang samahan. Maging si Kylie ay nariyan din ang magandang relasyon sa kanyang stepmom at kapansin-pansin ang pagbibigay respeto nito.
Ogie Alcasid. Si Ogie may isang anak na lalaki, si Nate, sa asawang si Regine Velasquez. Bukas din na aklat sa publiko na ang pakikipagrelasyon niya sa Asia Songbird ay dumaan sa pagsubok at kontrobersya dahil siya ay pamilyadong tao nung panahong pumutok ang ugnayan nila sa isa't isa. Kasal si Ogie sa Australian beauty queen na si Michelle Van Eimeren at may dalawa silang anak, sina Leila at Sarah. Noong 2003, tuluyang umalis ng bansa si Michelle kasama ang dalawang anak at bumalik ng Australia. Hanggang sa noong 2007 ay inanunsyo ni Ogie ang kanilang hiwalayan. Hindi ibinahagi nina Ogie at Michelle ang dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit kaagad nilang nilinaw na walang third party. Ito ay sa kadahilan ng taon ding yon ay kinumpirma niya ang relasyon nila ni Regine. Vic Sotto. Tulad ng kanyang career, hindi lihim ang pagkakaroon ni Vic Sotto ng mga anak mula sa mga naunang karelasyon bago ang masayang pagsasama nila ngayon ng asawang si Pauleen Luna at ng kanilang dalawang cute na chikiting na sina Tali at Tia Marceline. Sina Danica at Oyo ay mga anak ni Vic sa una niyang asawa na si Dina Bonnevie. Si Mayor Vico Sotto ay anak niya kay Connie Reyes at si Paulina ay anak naman ni Vic sa dating actress model na si Angela Luz. Samantala, kaugnay ng relasyon ni Vic kay Pauleen, hindi kaila na madami ang pumuna rito sa simula at umani ng samot-saring reaksyon, partikular na sa dalawang anak niyang sina Danica at Oyo. Maging ang first wife niyang si Dina ay nagpahiwatig din noon ng pagtutol, pero sa paglipas ng panahon ay naging maganda ang relasyon ni Pauleen sa lahat ng anak ni Vic. Bukas din siya sa pagsasabing mahal na mahal at pamilya niya ang mga ito. Hindi din umano issue sa kanya na tawagin siya ng mga bata sa kanyang pangalan dahil sa hindi ito anyang basihan na nirespeto ang isang tao. John Estrada. Aminado si John na malayo siya sa pagiging perpektong ama sa kanyang mga anak sa ex-wife na si Janice de Belen. Sila ni Janice ay may apat na anak, sina Ina, Moira, Kyla at Yuan. Naghiwalay sila noong 2001 matapos silang ikasal noong 1992. Alam sa showbiz na ang matinding pinag-awayan noon nina Janice at John ay ang pagkakaroon ng third party, dahilan kaya sila tuluyang naghiwalay. Habang karamihan ay sinisisi si John sa breakdown ng kanilang marriage, hindi niya itinanggi na nahirapan siyang makipag-ayos sa separation, lalo na't hindi itinago ng kanyang mga anak ang kanilang pagkapuot sa kanya noon. Noong 2012, sinalubong naman ni John ang anak nila ng asawang si Priscilla Meirelles, ang kanilang unika iha na si Samantha Anechka. Ang pagkakaroon ni John ng mga anak sa first marriage nito ay hindi naging hadlang sa pagkakaroon ni Priscilla ng magandang relasyon sa kanyang stepchildren. Sinabi niya na dahil nga sa hindi nagkakalayo ang edad niya sa mga anak ni John ay ate ang tawag sa kanya ng mga ito. Bagamat aminadong never silang naging close si Janice, nagpahayag si Priscilla ng appreciation rito.
Gabby Concepcion. Hindi sekreto ang pagkakaroon ni Gabby ng mga anak mula sa mga babaeng kanyang minsang minahal. Si KC Concepcion ang panganay at siyang naging bunga ng first marriage nila ni megastar Sharon Cuneta. Naghiwalay silang dalawa noong 1987 matapos lamang ng 3 taong pagsasama bilang mag-asawa. Ito rin ang naging dahilan kung bakit hindi nakasama at nasubaybayan ni Gabby ang paglaki ni KC. Ganun pa man, sa kabila ng mga pinagdaanang pagsubok na ito, muling pinagbuklod ng panahon ang mag-ama at maging sina Gabby at Sharon ay muling naayos ang gusot sa kanilang nakaraan. Ayon nga kay KC, hindi nagkukulang ang ama na iparamdam lagi sa kanyang nasa tabi niya ito sa tuwing kailangan niya at tinitiyak din na palagi siyang kinukumusta nito. Sa kaso naman ni Gabby, aminado siyang hindi siya perpektong ama at ipinagpapasalamat ang pagiging open sa kanya ni KC. Hindi ito alam ng marami dahil hindi raw nila isinasa publiko ang lahat na nangyayari sa kanilang buhay. Samantala si Gabby ay may anak sa dating aktres si Grace Ibuna, ang singer na si Gary. Ang isa pa niyang anak ay si Chloe Syquia mula sa model turned actress na si Jenny Syquia. Sa kasalukuyan, si Gabby ay may dalawang anak na babae, sina Samantha at Savannah, sa non-showbiz wife na si Genevieve Yatco Gonzalez. Bagamat magkakaiba ang ina ng kanyang mga anak, masaya si Gabby na magkasundo ang mga ito, lalo na si KC na talagang tumayong ate at gumagawa ng paraan para makasama ang mga kapatid sa ama. Rey PJ Abellana. Ang dating matinee idol na si Rey PJ Abellana ay kasal kay Rhea Reyes. Ang kanilang pagsasamang mag-asawa ay nabiyayaan ng dalawang anak na babae. Isa na rito si Carla Abellana. Nang maghiwalay, naiwan sa pangangalaga ni Rhea ang mga anak at solong pinalaki ang mga ito. Bukas ito sa pagsasabing hindi madali ang maging single parent, lalo pat 2 taong gulang lamang noon si Carla nang maghiwalay sila ni PJ at bilang lamang daw sa sarili ang pagiging ama nito sa kanilang dalawang anak. Ikinatutuwa naman ni Rhea na kahit hindi madalas makita ni Carla ang kanyang ama, ay nanatili ang respeto niya rito. Dinala pa rin nito ang apelidong Abellana noong magdesisyon siyang mag-artista. Samantala, aminado naman si PJ na marami siyang naging pagkakamali at pagkukulang kaya lumaki sa isang broken home si Carla at ang ate nito. Pero gayon pa man, sinusubukan niyang hindi mawala ang communication sa kanyang mga anak. Nang ma-annulled ang marriage nila ni Rhea, muling nagpakasal si PJ sa kanyang non-showbiz ex-wife, kung kanino rin siya nagkaroon ng dalawang anak pero nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Sa kasalukuyan, siya ay kasal sa non-showbiz wife na si Sheena at determinado siyang ito na ang huli niyang partner in life kasama ang dalawa nilang anak na sina Rachel at JR. Ipinagmamalaki din ni PJ na lahat ng kanyang tatlong kasal ay dumaan sa legal na proseso.
Joey De Leon. Bukas sa kaalaman ng publiko ang pagkakaroon ni Joey De Leon ng limang anak mula sa dalawang babaeng pinakasalan. Unang ikinasal si Joey sa veteran actress na si Daria Ramirez. Ang pagsasama ng mag-asawa ay biniyayaan ng dalawang anak, sina Chini at Keempee De Leon, pero kalaunan ay naghiwalay din. Sinabi ni Daria na ang dahilan kung bakit tinuldukan nila ang kanilang marriage ay dahil sa parehas pa raw silang bata noon. 25 years old si Joey habang siya ay magto 20 years old pa lang. Inamin ni Daria na dala na rin ng kabataan ay hindi na nag-grow ang kanilang relasyon. Noong panahong yon ay hindi daw nila alam ang buhay may asawa at nabigla din ang pareho nilang pamilya nang malamang siya ay nagdadalang tao. Sa ngayon si Joey ay happily married sa asawang si Eileen Macapagal. Ikinasal sila noong March 2018 sa pamamagitan ng civil ceremony makalipas ang 36 na taong pagsasama. Nagkasama silang dalawa sa ilang mga pelikula. Sina Joey at Eileen ay mayroong tatlong anak, sina Jocas, Jaco at Gio.